Bukod sa pagprotekta ng ating teritoryo, isang prioridad din ng Philippine Coast Guard o PCG at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang paglalaan ng subsidiya para sa mga naapektuhang mga mangingisda sa West Philippine Sea. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Prayoridad ng Philippine Coast Guard o PCG at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR ang pagbibigay tulong para sa mga mangingisda na naapektuhan sa nangyayaring pang-aagaw ng teritoryo sa West Philippine Sea. Bahagi rito ang pagbibigay ng fuel subsidy at food items para sa mga mangingisda na nagsimula pa noong maupo si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito ay layo masiguro na nasusuportahan ang hanap buhay ng mga nasa komunidad at makapangisda pa rin ang mga ito sa kabila ng pagtaas ng presyo ng langis na siyang nagsisiguro rin ng supply na lamang dagat. Noong March 24 ay nakapagbigay ang PCG at BFAR ng fuel subsidy at ilang food items para sa 26 Filipino fishing vessels sa bahagi ng Bajo de Masinloc sa lalawigan ng Zambales. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.